Kumulo na yung ating tubig. Eh, diba? Tuturuan ko kayo paano magluto ng mais. So, unang-una, ang mais merong uh, number. Number twelve, malaki, number fourteen, and number sixteen. Yung number twelve na yon, hindi ko alam if existing ba yan sa merkado. Basta, ang binibili, ang palaging binibili namin is number fourteen. Ito yung pangalawa sa pinaka maliit kasi ang pinakamaliit ay ang number sixteen. Kaso lang yung number sixteen na yon, mabilis siyang, mabilis siyang amagin kasi nga maliit or fine, very fine, para siyang binlod or tik-tik. Ano hindi, iba yung tik-tik. So ayan, kumulo na siya. So ang susunod natin gagawin ay, okay, so once again, sa sinasabi ko kanina, ang ginagamit, ang madalas binili naming mais is number fourteen. Kasi hindi siya mada- madali amagin. So ang pagluto nito, depende sa inyo. Basta tansya, tansya, tansya eh. So tata ako pag nagluto ako ng mais, tatansyain ko siya. Tansyain ko lang siya. So paano siya tatansyain? So ayan, haluin natin, no. So since yan. So ayan, okay na yan. So medyo, ay, hindi yan okay pala. Ay no, okay na yan pala. <laughs> Ano ba? So since wala na akong bigas dito, hindi na ako nakakuha dun sa kabila. So medyo kulang tayo ng bigas, no? Mas marami yung mas marami yung uh, tubig. So walang problema. Pwede nating anuhin yan. We can, pwede nating kunin yung ibang tubig. Yung tawag ng tubig na yun ay ah, uh, ano bang tawag ng tubig na yun? Kalimutan ko. Kalimutan ko tuloy. So ang tawag ng tubig na ito ay inilos. So kunin natin ang inilos. So itong tubig na to na excess ay pwede itong, kung sikmurahin ka, pwede itong inumin. Kasi gamot ito sa sinisikmura. Ang tawag nito sa amin, inilos. Kasi kulang yung ano ko eh. Kulang yung bigas ko. Kaya, yan, ganito magsaing ng mais. So ganit, haluin mo lang siya ng haluin hanggat para na siyang lugaw. Kung parang lugaw na siya, ay haluin mo pa rin siya ng haluin.
Tapos syempre, pag hinihintay mo yan, ay magligpit ka dito. Isang at mo dyan, saluin ulit. So medyo marami yung ating ano, marami yung ating apoy. So hinaan na natin yung apoy, no? Baka magiging tutong. Yan, tama na yan. Basta nagiging ganito na yung forma niya. Okay. O, di ba perfect? Takpan mo. Tapos pahinaan mo yung apoy. Baka magiging tutong lahat. Tsaka hintayin mo na maluto. Ang tawag niya, ang tawag nito ay paanukan. So yung pagpahina ng apoy, paanukan. Sa Bisaya pa ang tawag niyan, anok or paanukan. O di ba, Laisyo? Habang hinihintay natin yan, check natin yung ulam natin. <laughs> Sobrang sarap nito. This is called, yan, oh wow, Tinduganay soup. You know. Tinduganay soup. Beans. Tinduganay is a beans. Is a kind of beans na may okra. Mamaya ay kakain na tayo. Hintayin lang natin na maluto yung ating kanin. Ah, di ba? Okay. So ligpit tayo dito. Lagay natin dyan. Ito yung ulam natin mamaya. So ito yung ibigay ko kanila kay Paul. Dalawa lang sa akin. Dalawang ganyan lang. Tapos tigdalawa kami. Close muna natin yan. Baka pasukin ng ating mga alaga. Kuha muna tayo ng mainom natin. So habang uh, hinihintay natin na maluto. Uh, maluto na yan. Kuha tayo ng mainom. So anong kunin natin na mainom? Basta, very healthy diet. Very healthy. Yes.
Dito ako kukuha. Kasi mas malapit dito eh. Malapit. So ano ito? Anech itach. Basta. Lo. Meron palang kumuha dito eh. Yan oh. Yan yung kukunin natin dahil. Perfect yan. Yan yung pangpadagdag ano. Yung pagpadagdag duga. Char. Char. Yung aming dwarf coconut. Kukuha tayo ng isa lang. Daming bunga eh. Kukuha tayo ng isa. Para lang meron tayong mainom na tubig. This is very healthy. The water of this is very healthy. Daming bunga eh. Meron pa dyan oh. Diba? Very, very, very dwarf coconut. So yung makikita natin dito sa tuktok. Ito na ang ating nakuha na young coconut. Para meron tayong mainom na tubig. Baby Bran. Yan. Dito natin ilagay sa ating mga gift of nature. No, di ba? Gift of nature yan. Dito ako kakain. Dito natin i, i-ano yung mesa. Long, sobrang, sobrang ganda ng hangin.
Narinig niyo? Kuliglig. Kuliglig. Ayakit ay kuliglig. Ay, dito kaya ako kakain. Para makikita yung view dun. That's the view. No? Pwede. Sobrang ganda dito. Very viewing talaga dahil sasabi mo perfect view. Dito ako magti-TikTok eh. Dito ako magti-TikTok kasi plain. So pwede akong makasayaw ng bonggang-bongga. Once again, welcome to our bukid. <laughs> Bukid is life. Dito ako kakain. Para gawin kong background yung um, bahay kubo, no? Perfect. Perfect lagi day. Perfectation. Very busog sila. Yan, tulog time. Bakit mo bilangkad? <laughs> Cute talaga ni Pfizer, ayan. <laughs> Si Pfizer yan. Pag nilapitan ko siya, bumilangkad talaga. Itong isa din, oh. Yan. Hello, baby! Astra, ah, bilangkad dayon si Astra. Ayan, <laughs> Astra. F B, B B F B. F B yan. Tapos ito naman si Baby Spot. Hi, Baby Spot. Spot! Bilangkad Spot. Ay, babae kasi yan.